Ayan na po yung magtito. <laughs> Ba't naman yung takip ng mukha? Magkamukha.
Show your face.
Andres!
Show your face.
Andres! Andres! Ay, makita ko yung nakatinda na sa... <laughs> Oo, yan. Lang mamili, oo.
Oo, dapat ito ay may kasamang halo-halo, lalo maigi.
Yan. Yan.
Good morning mga kadbeshi! Nandito po ulit kami sa Ampalaya <laughs> Farm. Ako tuwan-tuwa kay Babet. Bago pa lang po ako magbubukas ng camera, alam na niya agad at hinugot ko pa lang sa akin bulsa, nakangiti na. Masayahin naman ito. Ito po si Bobby ay 4 a.m. ay nagigising na. At kami isa-isa na niyang ginigising. Ako, tapos pupunta siya sa kuya niya. Tapos kay daddy. Tapos wala siyang gagawin kundi ta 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 ta. Ingay niya po talaga. Kaya po ito'y kasama namin ngayon at hindi na namin iniwanan. Ang kasama po ni Andres ngayon doon natutulog ay si Ate Mahal. Yan. Sila naman ay close na close ni Ate Mahal. Grabe, ang dami nang napitas mga kabeshi. Oh. Ito po, ganito po kadami. At ito po pala napakahaba. Sabi ni Tio Peping, yung nga pong ninong ni Nabosing sa kasal, eh para ka daw po ditong nasa kuweba, kaya siya nag-iilaw pa pag namimitas. At kailangan maagang maaga kasi pag tinanghali na babi, ang mga ampalaya ay kumukuyumpis. Kaya kailangan mabilis mamimitas, tapos ay dadalhin agad sa palengke. At sa Tia Paz daw po ay may contact na doon. Ito yung mga hindi masyadong lumaki pero pwede na. Tapos yun naman ay konti lang yung reject. Halos lahat ay okay. Dito po talaga napakaganda ng view. May bundok oh. Kitang kita mo mga kabeshi. Maganda nga po dito. May buwan. May mga puno ng niyog. Oh, ayan ulit. Dami.
Quality check, Bobby. Napakalawak nga po pala dito. Bale si Tio Piping po ay pinsan ni Madera, ni Nanay Nida. Kaya sila ay magpinsan, kaya naging tiyo at tiya. At sila din po ay ninong at ninong ni Bossing at Ate Nel sa kasal. <laughs> Si Bobby. Ay, malayo pa lang ang camera ay nakangiti na.
Ay, layo.
Layo. Kamusta ang iyong pamimitas?
Dami. Ako hindi na namitas.
<laughs>
Ako lang andun yung nagusyoso. <laughs> Tapos ay kay Tia na ano, pinipili dito ah. Yung mga alin ang pwedeng pangbenta. Ito ay baloktot tayo do tanggapin sa palengke. Pero sa atin mami sa palengke ito may tumatanggap pa kani sa Tagaytay.
Makikita ko pa nga yan.
Mas mura ang bigay.
Oo. Pero at least ay mas madami ang ano.
Ang good.
Oo, goods.
Oo, tama.
Talagang nawawala ng balok.
Gawa ng ito daw ang style habang maliit pa, ilalawit mo na.
Oo, hindi nawawalan. Ah.
Kaya talagang alaga niya sa bantay.
Oo.
At pag nakasampay, nababaluktot.
Ayan mga kabeshi, ako naman ang makag-experience. At yung mag-ama, oh. <laughs> Nasundan ko lang si Tia Paz at ako hindi. Baka mamaya ako'y makialam, eh, hindi pa pala pitasin. Dito lang naman si Tia sa ano, sa maliwanag.
Pwede naman. Pwede naman gusto mong mag-ano.
Si Tio ay sa loob ay mas madami, kasi madilim.
Madilim, oo.
Madilim.
Bango. Saka yung dahon nito ay pwedeng isama sa munggo, no?
Oo. Ano, oo. Sa ang ampalaya ay bawal yung ano, yung papasok ka may pabango ka.
Ah!
Yan. Kaya pag bawal yung may mga napunta rito ay hindi.
Opo. Sabi may bawal ang pabango, ano?
Oo.
Ah, bawal. Bawal pala dito mga kabeshi, very sensitive sila.
Basta tayo,
Kailangan sila lang ang mabango. <laughs>
basta pa yung hindi kaligo. <laughs>
<laughs> Buti na lang at hindi pa kami ligo. <laughs> At kami kakagising.
Mamaya kita doon sa may Galaxy.
Yung isa ay mestiza, yung maputi-puti siya.
Mm. Paano mo po malalaman kapag pitasin na?
Ito, pag malaki na yung ganito na yan.
Ah, yung veins. Yung parang ano,
Oo. Yung malaki na. Pero arin na rin ito at gawa na.
malaki na po.
Oo. Kita mo yung buko siya.
Opo.
Maliit pa yan.
Maliit pa po, no?
Oo.
Ako na po magdadala na ito. Ah.
Gusto mo, mamitas ka?
Ay, oo. Sige po.
Mamitas ka?
Sige po.
Tuturo ko lang sa'yo.
Sige po.
Ito, arin na ito.
Yan po, pwede na. Ito mga kabeshi, aking pipitasin.
Oo. Yan, sa mahaba.
Aking nga ano. Dito lang po, no?
Oo.
Wow. <laughs> Nakaranas din magpitas. Ako na po magdala na yan.
Ah.
Sige po, ikaw na lang po ang taga ano. Taga-pitas. Ako na lang po ang taga-dala na ito. Ah. Kaya po mabilisan. At sila po ay may hinahabol. Anong oras po ang inyong pagpunta ng palengke?
Ay, pagkatapos, dito, maaga.
Mga 7, ganyan.
Oo.
O basta matapos, wala namang oras.
May order na naman sa kaya.
As soon as possible po, no?
Punta. Oo. May order. Dito.
Ay, yung pong isa kanina, lalaki, anak niyo po yun.
Oo, si Franco. Yun ang kasama ko pag-deliver.
Mm. Ah, okay po.
Ako may kontak ng 40 kilos dito.
Oh,
Kaya,
magkano po ang ano sa palengke? Bigayan.
60, 50, ganyan.
Per kilo po.
Oo.
Conforme.
Mm.
Tuwing kailan po nagmamahal ang ampalaya?
Abay ko, ano, mukhang mahal na nung nandito kayo. Mahal pa yun.
Ah, oo, opo.
Eh kami naman hindi pa na, di bagat maliliit pa ito.
Opo, opo. Mahal pala nung araw, nung time na yun, no?
Hindi pa na-harvest. Oo.
Ang may-ari, may mahal.
Oh, feeling ko nga.
Ay,
Pagka marami na namumuti, ibinabagsak na ng mga mamimili.
mami.
Opo.
Hindi, pabalik ka baga, pabalik ka diyan, pabalik.
Ito mga kabeshi, madami na.
Mabigat yun na lang iwanan ko.
Hindi, okay lang po.
Baba na lang natin ito para hindi.
Dito po. Saan po? Dito lang po pwede.
Hmm.
Okay. Mm.
Hahakutin ng bata ko.
Mm. Madami pa dito ah.
Oo, yan pa. Okay.
Naglalaki.
Ah, ito yung medyo ano pa. Bubot pa.
Buko pa siya.
Buko pa ito. Si Tio Piping pa hindi na sumasama pagde-deliver. Kaya na lang.
Ay, hindi na.
Kaya na lang ni Franco.
Oo.
Wow. Kaya na po kayo dito ng mga prutas.
Hindi pa.
Oh, kahit pala ano pwede na.
Ah, yung kuwan, yung ubas.
Opo, mga ganon.
Ewan ko kung anong tinatanim doon.
<laughs>
Baga, eh.
Mahalayo pala talaga ito, ang mga kabeshi. Oh, grabe.
Ito yung Galaxy, yung green na green siya.
Opo.
Oo.
Galaxy po ang tawag kapag
Galaxy ito na.
green na green. Hindi rin kayo magkakakitaan dito. <laughs> Oh, ito ay ma.
Shit, ba't kaya nalando na yun ah?
Opo. Ito mga kabeshi. Ang sikreto daw ay dapat ilalawit mo na. Yan. Yan.
Nalando na itong isa dito, oh.
Ah.
Pinutol na yata pati ng tiyo.
Mm.
Ito yung Galaxy, timot iba yung
Oh.
mistisa, maputi.
Oo. Opo.
Yung nando doon, yung mahaba.
Opo. Mestizo saka ano.
Ay, kanina palang binunot eh.
Na-dry na.
Sobrang init kasi. Kami nag-ano, eh,
Mm. Paano po yun? Dinidiligan din po ni Tiyo ito.
oh, didiligan na namin mamaya iyan.
Mm.
Doon madami na. Hindi pala ay mataba dito.
40 kilos ang kailangan. Ito hindi pa pwede.
Dito sa bato, bato ito. Maigi pa yung maulan kasi.
Maigi pa po ang maulan.
Oo.
Pero dito naman po ay, ito po kaya ay okay na, hindi pa na.
Alin? Ah, ito.
Opo.
Medyo ano pa siya. Oh.
Hindi pa po.
Oops, napapag. Oh, malas sa loob.
Mm.
Ito yung medyo ano.
Pero dito po hindi naman binabaha. At gawa na ito,
Ay, ito yung binahan itong maulan na naiiga naman siya.
naiiga naman po. Gawa na ito kalapit ng ilog ay.
Oo.
Ng agos.
Gawa lang naman ng ulan, kaya
O, dami dito.
eh, binabahala ng ulan.
Mm.
Pero naiiga agad ito. Nangangalos eh.
<laughs> Baka po kayo gutom na.
Dilaw, oh.
Opo. Oh, at ayun na. Meron dito. Lawak.
Tatanggalin eh, baka punta ng hayop.
Ah, okay po. Kailangan anuhan din to, no?
Oo. Meron nga kami yung supernet ay nilalagay sa pa 1.5 para
Super net. At eto daw, hindi daw pwede may butas. May pasukin ng mga ibon. Dito pa na may maraming ibon. O kung ano mang hayop o insekto.
Putakte. Ang nagtutusok dito.
Ano po?
Putakte.
Putakte. Ay, okay.
Oo.
Pinuputakte.
Ay, dami na dito.
Ah, oo.
Tusok na ito.
Mm. Baka mahawa. Nakakahawa po ba kapag reject na ganyan?
Hindi naman.
Hindi naman po. Let's go mga kabeshi.
Dapat lang talaga.
Look.
Dapat ay tatanggalin talaga.
May enjoy ni Andres ito.
Yan, wala.
Pwede na po ito. <laughs> Haba. Sarap po pati kapag bagong pitas. Ang sarap anuhin.
Oo.
Usually po ginagawa ko is ginagawa ko salad.
Paano ba ganda kung anong nilalagay mo?
Ay para lang po yung ano, ginagawa mong pako salad eh, ganun lang din.
Ah, ganun.
Pipigaan ko lang po yan para mabawasan yung pait. Pigaan ko po ng kalamansi. Crunchy pa din.
Mahirap dito.
<laughs>
Nako.
Kabeshi. Nakayuko kami ng Tia Paz kasi <laughs> dito po ay, ayan na. <laughs>
Abay, marami din nagtatanim doon ay.
Hindi buhay pa rin ang papa mo.
Opo.
Sa may lubban.
Hindi pala isang tanda pala ng Kuya Piping.
Ano ba edad? Opo.
60 na siya eh.
Oh.
Nag-60 yun.
60. Oo. Ako ngayon namitas ay. Namitas na ako.
Iba na.
Eh si Tia Paz ay kinuha na sa akin yun na. <laughs> Yung lagayan.
Oh, muna malaki. Ay, ano, malaki pa yun. Muna, oh.
Alin?
Muna.
Ay, hindi ko nakita.
<laughs> Hindi mo nakita.
Ah, ito ah, oo. <laughs> Laki nga.
Abay, oh.
Laki.
Abay, di raw nakita eh.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Malaki nga naman ah.
Verify, aba.
Galaxy Daddy ang tawag dito ah.
Ha? Ay, ito yung Galaxy.
Galaxy. Oo.
Ito yung Galaxy Max.
Galaxy Daddy.
Galaxy Max F1.
Yung isa na may ano.
Yung puti.
Oo, yung nakitisay.
Tisay.
Oh. Ito yung Galaxy Max F1.
Oh.
Yung medyo green.
Medyo green.
Oh. Green siya.
Opo.
Ay, alin ang mas mabenta sa dalawa?
Pero, ba, tingnan mo ang aking mga dulay mo ba? <laughs>
Alin ang mas mabenta, Chong, sa dalawa? Pareho lang.
Pareha lang at pares lang galing sa SUC yan ay.
Sa palengke hindi naman tinatanong eh, kung Galaxy iyan o ano.
Hindi. Wala nang tanungan.
Basta't doy ampalaya.
Basta ampalaya. <laughs>
Yung mga kuwan, yung may maikli.
Bibilhin ko na ito. <laughs>
Ilagay mo na diyan at
Sige.
paano ang basa nito?
Bumili na rin si Daddy ng saging.
5 and 3/8 chang. Oh, tingnan mo. 5 and 3/8.
At bumili na rin kami ng 5 kilong ampalaya.
Ah, 5 kilo. Wala.
Pakaganda dito.
Oh, ganda. Yes. Wow.
Babi namin.
A few moments later.
Nandito na po si EK. Yan. Happy holiday! <laughs>
Nakauwi din.
Ito <laughs> yung nung galing pa kami sa Baguio.
Wow!
Tinabi pa ni Janet at ikaw daw ay parang nag-PM o nag-comment na sana'y makatikim ka ng jam.
Salamat. Oo. Oo, nandiyan at ako'y nakikinig dati. Eh, kaya nga lang na kung oo, nanggaling ako ng Baguio nung March, ano, bandang katapusan ay meron akong ganito sa bahay, adi ito ay hindi ko na iuuwi sa amin sa Malabon.
Nanggaling na rin kayo ng Baguio. Oo, after namin.
Ay ito'y sa atin na lang, dito na lang sa bahay.
Dito na lang kay Mader.
Ha? Kay nanay na.
<laughs>
<laughs> At yung sa ganito kay dalawa pa yata hindi pa nauubos. So ito na lang
Oo.
Thank you. Tayo may palaman.
i-take out ko.
Mahal, halika dito.
Thank you.
Pakidala nga si Andres.
Ibig sabihin ay Tapos ay salamat
Eh, ito'y galing kay Tita Net ah. Ito.
Tita Net. Ah.
Oo. Galing kay Tita Net.
Tapos ay may nagbigay din pala sa akin ng regalo dahil wala ako ng Pasko. Simula.
Oh, ayun na naipon na simula nung Pasko pa.
Oo, tinabi ko lang, ayan.
Oh, yeah. Ito ay from Ate Carla, ito ay from Ate Gigi. Thank you po, Ate Gigi.
Yan.
Yan. Nasa si Aye,
Tinabi lang ni Mader.
Oo.
nahihiya naman sa akin at ako.
Andres, halika! At kayo mag-selfie ng tito at kayo daw ay magkamukha.
Ay, nahihiya nga ay.
Ito daw yung kamukha ni Andres.
Bagong mukha daw ay. Nahihiya kay Tito.
Kukunin ko lang. Ayan na po yung magtito. <laughs> Ba't naman yun ang takip ng mukha?
Ba't ba? Bakit nahihiya?
Magkamukha.
Show your face.
Andres!
Show your face.
Andres! Andres!
Yan, nakita ko nga yung vlog ninyo is na, parang nakita ko yung picture ko ng mga bandang kabataan ko.
Na nagpagupit.
Aba, kamukhang kamukha ni Tito.
<laughs> Aba, love tito, love.
You look like me when you're 30, ay, 20, siya.
Oh. <laughs> Oh, love tito, love.
Ilan na din eh, edad.
Yan. Bihira kasing makita ni Andres, si Tito AK, kaya hindi pa masyadong kilala.
Yan. <laughs>
Dito na kami sa bahay, yan. At nandito si Laila, saka si Hyacinth. Asaan? Kuha na.
Oh, kuha na daw, tatlo.
Tigda dalawa, oo.
Sige na, no.
Ah, baka naman asa ngayon makita ko yung nakatinda na sa... <laughs> Oo, yan.
Sa
Laila, kuha na. Tigda dalawa. Ate Nels, kuha na. Tigda dalawa.
Okay, fresh.
Binili namin kay Tia Paz. Kanina abang madilim-dilim pa kami.
Oo, eh.
Kayo na ang bahalang mamili, oo.
Dalawa?
Oo.
Oo, ay, mahigit kami
Ay kahit tatluhin mo, kayo madami. Tatluhin mo sa inyo.
maluto.
Oo, tatluhin mo, kayo madami. Dalawang pamilya kayo ni Milot. Yan.
Oo, ay.
Hoy, madami pa nga natira, eh, oh.
Salamat. Ay, pangulam-ulam ninyo dito.
Oh, picture kayo tatlo.
Picture.
Picture.
Oo, dapat ito ay may kasamang halo-halo, lalo maigi.
Yan. Yan. <laughs> Okay, madami pa, oh. Baka gusto mo pa asang dagdagan. Hala, isa pa.
Yan na nga.
Oh, ikaw, Laila. Isa pa.
Okay na po.
<laughs> Okay na. Si Asa nga eh.
Oo, pag hindi naluto ni Rosan, daring display doon sa kawan.
Oh, i-display mo asa nga eh.
Oh. <laughs> Pag may bumili.
Oo. Ay kami nakipamitas ay nakakahiyang hindi bumili. Kaya kami bumili 5 kilo ito. Ay, oh, madami pa.
Magkano kilo?
50. 50 ang kilo. Laila, kuha pa na isa.
Mga minsan kami
Oh, kuha ka pa daw.
Oo, saya. Ah, madami pa ito. Ay, kami, oh.
makipamitas.
Ala.
Oo, oh, tiyo ngayon.
Oh.
Ulam na ng magtatrabaho.
Oo, tatluhin mo na. Aba.
<laughs> Oo.
Ano eh. May saba pa nga. Iba pa, oh.